Isang kababayan natin ang nag-share ng kanyang mga struggles bilang isang O F W. Marahil ay makaka-relate dito ang ilan sa mga O F W na may kaparehong pinagdadaanan nitong si Kabayan. Halos lahat nga ng sinasabi ni Kabayan ay kadalasan sumasalamin sa bawat O F W na nagtatrabaho abroad. Panoorin nga natin ang kwento ni Kabayan, baka sakaling makatulong ito at kapulutan nyo ng aral. At baka ito na rin ang tamang panahon pagkatapos mong mapanood ang video ito ay magising ka sa katotohanan.
Hello para sa mga O F W. Alam ko makaka-relate ka dito eh. Huwag kang masyadong maging mabait. Magagaya ka lang sa akin. To give you a background, nine years na ako nagtatrabaho as an O F W. At wala akong masyadong naipon <laughs> para sa sarili ko. Kasi masyado akong mapagbigay. Masyado akong maawain. At inabuso ng ilang beses. Ang daming responsibilidad na inaako sa atin, di ba? Kahit hindi naman sa atin. Akalain mo, only in the Philippines, kabata-bata mo palang kailangan mo na mag-provide para sa pamilya ninyo. Kasi nga ang hirap ng buhay. Naawa nga ako nung kumakain ako ng lunch. Yung ulam ko, adobo. Pangatlong araw ko na. Kasi I'm trying to save money para sa pag-tuition fee ng kapatid ko. Para makapagtapos siya ng pag-aaral. Kasi sa Pilipinas, kapag wala kang edukasyon, ang hirap-hirap. Diba? Akala nila kapag O F W ko, ang sarap-sarap ng buhay mo. Akala nila araw-araw masaya ka. Akala nila pinupulo mo lang yung pera. Pwede-pwede ka na nilang hingan ng kung ano-ano. Dati ako, takot na takot ako maghindi. Kung sino yung mga nag-ask, sige. Pero nung nag-asawa na ako, doon ko na-realize na ala, wala pala akong naipon. Kasi sobrang, sobrang, ano, pagmahal ko, may naipon ako pero konti lang din. Hindi siya nga aabot ng ano eh, <laughs> three years. Wala dito yung asawa ko ngayon, nasa barko siya. Kaya hindi din niya alam kung ano yung mga struggles ko dito sa mga pagkain ko. Kasi actually, kung ako lang, kaya talaga niya akong buhayin. Magagalit pa nga yun kapag tinitipid ko yung sarili ko eh. Pero kailangan kong tipidin. Kasi meron akong mga pamilyang umaasa doon sa Pilipinas. Sabi ko sa sarili ko, kapag mabablog ako, it's gonna be all about O F W struggles. Kasi masyado nilang ginagawa glamorous yung word na O F W sa Pilipinas na kapag nag-abroad ka, ang yaman mo na. May mga tao sa Pilipinas na Ilang beses ko tinulungan. Tapos nung hindi ko na tinulungan, humindi na ako ng isang beses. Ang sakit na ng kalooban nila. Siniraan na ako. Na hindi naman dapat kasi ganun talaga kapag magpapamilya ka na you need to sacrifice. You need to focus on yourself and you need to focus on the family that you will build. Pero wala eh. O F W na nga, nakapag-asawa pa ng foreigner. Akala nila ang bongga ng life ko. Pero hindi din naman ganun kadali. Hindi porke nakapag-asawa ng foreigner, ang dam-, ang dami na ng pera. Hindi porke nakapag-asawa ng U S Navy, ang, ang yaman ko na. Where in fact, lumaki ako hindi nang-aabuso ng tao. Kaya hindi, hindi ko naabuso ang asawa ko. At sinabi ko na sa sarili ko dati pa na hindi responsibilidad, na hindi obligasyon ng asawa ko tulungan ang pamilya ko. Kaya sa mga gusto mag-abroad dyan, maging matapang kayo ngayon pa lang. Kasi dito sa abroad, akala ninyo masaya, akala ninyo mabibili mo lahat ng gusto mo, pero ang kalaban mo dito, loneliness. <laughs> Lalo na kapag nasa malamig na lugar ka, ang kalaban mo talaga, depression. Lalo na kapag ikaw yung taong madami responsibilidad sa pamilya, ang kalaban mo, problema. Isipin ninyo yun, sa Pilipinas, kung wala yung kulturang responsibilidad mo ang pamilya mo, kailangan mo magpadala. Kung yung wala yung mga ganong bagay, para na tayong mga Western people na gagawin lahat, gagawin kahit ano na lang. Kasi wala kang responsibilidad. Pero sa Pilipinas, ang aga-aga pa lang namulat ka na sa responsibilidad kasi ang hirap ng buhay. Idagdag mo pa yung mga taong palaasa kahit hindi mo nakapamilya. Ang dami ko na mga kaibigan dati na iniwasan ko na hindi ko na kinakausap kasi puro lang sila mga take advantage. Kaya kung O F W ka dito, na wala kang responsibilidad sa pamilya mo, nasa iyo lang yung sahod mo, ang swerte mo. Kinaiinggitan ka ng madami. <laughs> Isa na ako dun. Kaya mag-ipon kayo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya ninyo. Kasi hindi kayo forever na nasa abroad at hindi kayo forever na malakas. Mag-set kayo ng boundary. Yun lang. <laughs> Pasensya na. <laughs>
Kaya naman sa mga kababayan nating O F W na may kaparehong sitwasyon nitong kay kabayan, paalala lamang na habang kumikita kayo sa ibang bansa ay subukan nyo mag-ipon hanggat kaya nyo dahil alam nating lahat na mabilis lang ang panahon. Baka nga isang araw ay malingat ka na lamang at tapos na ang panahon ng pagtatrabaho mo sa abroad at magulat ka na lang isang araw na wala ka man lang palang naipon. Wala namang masama kung ititreat natin ang ating mga sarili paminsan-minsan, pero lagi natin tandaan na dapat maglaan din tayo ng ipon para sa ating kinabukasan. Kaya naman, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel.
Maraming salamat sa iyong panonood.